So ayan mga gawiks, no, isang masayang hapon ulit dyan. Tayo ay mayroon na naman ditong nakahanda, no, na galing doon sa leftover ng kitchen. Ayan, mga sari-saring gulay dyan. At mayroon tayong naipon na shell ng itlog. So ito ay gamitin din natin sa decompose natin na ginagawa, no. Pero mayroon na tayo doong nakahanda. Ito ay bibilad pa natin sa araw. So puntahan natin mga gawiks, yung ating ginawang decompose ay dadagdagan pa natin, no. At ito nga, ito pa yung isa, yung ating ginupit-gupit na talbos na ating kinuha doon sa garden, kung saan doon natin yan kinuha, no. Yan, ginupit-gupit na natin. Ito rin ay gamitin natin sa ating pag-decompose dito ng mga lupa. So yan, dalhin natin to doon mga gawiks. So dito mga gawiks pala, madadaanan natin yung ating mga ginagawa, no. Ayan, pang-decompose na yan mga gawiks. Bilad natin sa araw yung shell ng tahong, dahil yan minsan ay tayo kumakain ng tahong at inipon natin. At dito yung ating mga bilad na mga shell ng itlog, no. Ayan na. So ito yung gagamitin natin mga gawiks. Ihalo natin sa decompose natin, no. So ito ay bilad pa natin yan bago. So yan, kukuha tayo dyan mamaya gawiks at yan ay ihalo natin dito sa ating decompose yan, no. Yan. So dito na tayo ngayon mga gawiks, no, sa kung saan tayo nag-decompose ng ating mga sangkap dyan. So ito yung ating gagawin ngayon mga gawiks, sangkap natin, no. Yan, kung wala tayong papel, ayan, karton, pwede. Hinanda na natin. At siyempre mga tuyo na dahon mga gawiks, ayan, yung mga ginupit doon. At siyempre sariwang dahon, ayan, yung talbos natin. So ito yung dati nating na decompose na ating unang ginawa mga gawiks, no. Yan ay dadagdagan na ngayon natin. Yan, papatungan natin ngayon yan. So ilagay natin yung una ito muna mga gawiks. Yan. Pag nabulok yan, lahat yan. Yan. So ayan na. At siyempre dagdagan natin dito mga gawiks yung ginawa nga natin, no. Ito yung shell ng itlog, yung balat ng itlog, no. Yan. Halo natin yan dyan lahat mga gawiks. Yan, paghalo-haluin lang natin. At pagkatapos niyan ay ito namang dahon. Yan, medyo nabulok na nga mga gawiks dahil dati pa yan dito, no. Hindi natin lahat nilagay ito. So yan. So pag nabulok yan, ay yan na yung ating, so ayan na, nabulok <laughs> na nga mga gawiks. Nabulok na sa pagka naulan. Yan, medyo bulok-bulok na nga, ayan. So ubusin na natin tong isang sako siguro mga gawiks, no.
Yan, binuhos na natin yung tira sa sako. So ayan na, mukhang na-decompose na ng dahan-dahan sa sako yung mga damo. Yan, ito yung damo doon mga gawiks na naulanan dito, nainitan. Yan ang magandang decompose natin. So ilagay na natin tong galing sa kusina mga gawiks, no. Galing sa kusina yan. Yan. Sa bayabas. Ay bayabas mga gawiks na halo. So yan lang natin yan dyan. So ngayon itong mga papel mga gawiks o karton, no. Takip natin dyan. Yan, itakip natin. Pagkatapos niyan ay lupa na. At basa-basain natin. Yan na yung decompose natin, no. Ayan pa yung isa. So, yan. So, takpan lang natin yan. Takip-takip lang. Mamaya lupa eh. Takip natin lupa sa ibabaw. So, ayan na mga gawiks, no. Ready na. At ang huli nating ilagay nga ay itong lupa mga gawiks. So, yan. So, ikalat lang natin yan sa ibabaw yung lupa na yan mga gawiks, no. At ating takpan para yan. Pagka nabulok na yung nasa ilalim ay ready na yan. Yung una nating nilagay doon mga gawiks, halata ko na na medyo bulok na, no. So yan, lupa na yan. At basahin natin yan mga gawiks. Diligan natin ng tubig yan. Yan, diligan natin ng tubig pagkatapos niyan, yan. So ito na yung pinaka-pinali mga gawiks na ating gagawin, no. Yan. Basahin natin ang lupa para mas lalong mabubulok mabilis. Yan. At siyempre yan ay takpan natin pagkatapos. So yan, yung pira-pirasong karton dyan ay mabilis yan mabulok pagka nabasa, no. Hanggang sa ilalim na yan. So yan. So yun na mga gawiks. Yan ang paraan ko dito para makapag-decompose tayo ng lupa, para mataba yung lupa na gagamitin natin sa ating pagtatanim. So yan, takpan natin yan. So, bye. Ayan mga gawiks, no, isang masayang araw sa lahat dyan. At tayo naman ngayon mga gawiks ay magdi-decompose, no. Dahil nung nakaraang araw ay may decompose tayong ginawa at ito na yung ating mga bagong i-decompose mga gawiks. Ayan yung mga sangkap, no. So dito nga ay yung mga leftover sa kitchen, no. Ayan, yung galing sa kusina to mga gawiks na i-decompose natin. At samahan na rin natin yan ang mga langka, no. At siyempre yung mga dahon-dahon na sariwa ay nagkuha tayo ng Dahon malunggay. Yan. Ito ay mas maganda na gawin nating decompose. Ito rin ay pwedeng ibabad yan sa tubig at ipapandidilig, no. So ngayon mayroon pa tayong iba dito mga gawiks na sangkap. Yung inipon natin na hinihingi doon sa karinderya, yung sa pagkanila ay nagbabanana queue, no, paghapon. So tinadtad na natin. Nagtadtad tayo para yan sa decompose nga natin mga gawiks, at marami pa yan. So yan yung ating mga sangkap sa pag-decompose ngayon, no? Paggawa natin ng decompose dahil mayroon na tayo doong mga decompose na mga lupa at yun naman ay siyempre magagamit natin pag tayo ay nagtatanim-tanim, no? Katulad niyan, ayan, mga lupa na yan na ating ginamit. So dalhin na natin to doon sa lugar kung saan tayo nag-decompose mga gawiks, doon sa likod ng building, nandoon ang ating mga decompose, no? So yan. So yan ay ating paghalo-haluin doon at kukuha din tayo ng papel o karton mga gawiks na pandagdag dyan. Yan. So ito, ubusin na natin yan mga gawiks, no? Yung langka, no? Kanina ay nabulok na yung iba dyan. Yan. At siyempre, mas higit na mas maganda pa itong mga balat ng itlog. So ilalagay natin to doon sa ating pinagbibilaran mga gawiks, no? Yung binilad natin na hinihingi rin natin to doon sa isang karinderya din mga gawiks, no? Kasama nung balat ng saging. Yan, ito ay kanilang tuwing umaga sila ay nagpa-fried egg, kaya mas marami tayong mahihingi na itlog, no? Yan, balat ng itlog. So punta na tayo sa likod mga gawiks kung saan doon tayo magdi-decompose, no? So yan mga gawiks, yung ating itlog ngayon ay dito natin iwan. Yan. Mamaya kukuha tayo dito sa ating mga nadurog na. Yan ang ating mga nadurog na itlog at ihalo nga natin dito sa ating mga didecompose, no, mga sangkap na yan. Dadagdag natin yung itlog. So yan, at siyempre ito mga gawiks, yan. Dudurugin pa natin to, yung mga shell ng tahong. Yan, yung ating ang ibang tanim dito mga gawiks. Ayan na yung ating inaalagaan, no. Yung talong, may bunga na to. Ayan na yung bunga natin dito mga gawiks ng talong, no. So yan. So yan ay matanda na at pinutol nga natin. Yan yung kanyang lumang puno. Yan. Yan na yung mga sangang bago. So yan na mga gawiks, yung ating mga sangkap sa ating paggawa ng decompose ngayon, no? Dahil sa nung nakaraang araw ay doon tayo gumawa, no, ng decompose at iba naman ang mga sangkap, no? Wala tayo doong malunggay at wala tayong balat ng saging, at ngayon ay mayroon naman na tayo at yan yung ating sangkap ngayon at ready na nga. So ilalagay na natin mga gawiks yung ating mga sangkap, no, ng pag-decompose. Inuna natin to. Basta halo-halong mga kung ano-anong mga bagay doon sa kusina, pwede yan.
So yan, kalat natin yan dyan mga gawiks. So yan, ibali yan, ganyan. Yan. So lagay natin tong ating balat ng saging. So yan mga gawiks. Yan. So pwede na rin natin yan haluan ng lupa mga gawiks. Iba na naman na proseso, no. Pwede natin lagyan ng lupa yan bago natin idagdag itong mga to. Yan, lagyan muna natin ng lupa siguro yan mga gawiks para iba naman. So yan, dito tayo kukuha. Yan. O pwede rin tayo dito. Ayan yung ating mga tira na lupang decompose, no. Yan, kukuha tayo dyan. Pwede natin ilagay ito doon mga gawiks. Yan. Yan dito, ito yung decompose natin. Yan. So yan, ang ganda ng lupa. Yan, pwede yan. Yan, at ilagay na natin yung iba pa. Pwede na rin tong dahon ng malunggay. Ayan, yung sariwang dahon. Yan. Pabubulukin lang natin yan. Ito yung magbibigay ng nutrients sa ating decompose, no. At siyempre, itong ating yan, balat ng itlog. Marami tayo niyan. Manghingi tayo palagi doon mga gawiks sa ating binibilhan ng mga lutong ulam sa labas. So yan, sapin natin to mga gawiks, no. Tapos lagyan natin ng lupa. So pagkatapos natin yan lagyan ng lupa, siyempre takpan natin. So yan na mga gawiks, no. Tatakpan na natin ng lupa. Yan. So dito tayo kukuha. Tapos yan ay basahin naman natin. Jesus, ayan yung mga decompose natin, no. Yan. Marami din tong itlog mga gawiks. May mga itlog din yan. Yan. So pabubulok na natin yan dyan. Yan, ilagdag natin tong mga nandito. Talagang ito ay lupa sa garden. Yan. So okay na yan mga gawiks. Yan, pwede natin dadagdagan sa sunod na araw ulit. So ganyan lang ang paggawa ng decompose at basahin natin. Yan. Nabasa din natin yan. Yan. Basa, basa din. Yan. Para mabilis na mabulok sa loob.
Okay na mga guys, at muli si magpalamat sa inyo dyan. Yan, sa bagong decompose natin ng lupa sa ating paggamit ng lupang garden, no? Yan, garden soil, no? Tayo nag-decompose para may magamit tayong mga lupang mataba. So bye bye, yahoo!